Ito ang gusali ng TESDA Sarangani, kung saan ito ay nakatirik sa Barangay Spring. Ang gusali nito ay napakalawak at napakaraming kwarto at dami nitong ma-accommodate na mga estudyante. Kompleto sa pasilidad. Kasi nga, talagang pigla- pinaglaanan ng gobyerno kung ano talaga ang dapat gawin sa mga kababayan ko dito sa Sarangani. Heto ay pinagmamalaki namin kasi nga, ang TESDA Sarangani ay maraming kurso na ibinibigay sa mga kababayan ko. Kaya ipinagmamalaki ko ang gusaling ito at lahat ng tauhan na nakadestino dito.